Guys, good evening. Ngayon po guys ay magawa tayo nito. Maghimay-himay po tayo. Ito, ano ba to? Ito ang hindi ko ano, patani ba ito o ano? Ito po, ito pakita ko sa inyo. Ayan, dami-dami po ng gagawin kong hihimay-himayin. Ayan po, mayroon pang sili, ipoprosin din yan. Ito, kusamashi at tomato, mga dapat kong iligpitin. Ayan po guys. At siyempre po guys, ayun na rin yung mga nalinis ko ng parsley. Ayan, hugas niyan. At mayroon pong spinach din po doon. At tara guys, umpisa na natin maghimay nito. At siyempre po guys, para hindi mangitim ang ating mga kamay, magguantes po tayo. Kasi ito ay nakapangitim ng balat. Ayan po guys. Tara guys, samahan nyo ako dito sa paghimay nito ng ating patani. Ayan, kailangan natin na magguantes at nang sa ganun, hindi mangitim ang ating balat, ating kamay. Ayan po guys. Tara guys, samahan nyo ako dito mag himay-himay nito. Aray ko. Ayan, alisin natin para hindi kikita natin paghimay. Ay, dito pala dapat kasi para ano, ayun. Ay, maitim, hindi maganda. Tapon natin na maitim siya, oh. Ayan, maitim. Maitim ang ano niya. Mukhang mataas man ito. Magkuha ko ng medyo mababa. Ang gamitin natin. Kasi mukhang mataas. Ayan. O, diba? Hindi tayo mangangalay. Saan yung basurahan na to? Ito yung basurahan. Up, yeah. Ayan, maganda ito, maganda. Himay-himay. Ito kasi matigas na. Lahat natin, ano hindi, yung seed lang kukunin natin. Ito, ang dami-dami niyan, pang frozen. Puprosin natin. Mm, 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 mm. Mm, ganun lang, oo. Kunin lang natin yung seed. Mm, Ay, Diyos ko Lord. Kapagod din naman ang buhay. Naghahapon na ako dito hanggang ngayon, eight thirty-five. eight, ay, eight forty na pala oh, ng gabi dito. Mamaya nine o'clock magbigay ako ng tsaa sa kay Baba. Anong oras kaya ako nito matatapos? Ayan. Wala naman ibang laman yung iba, oh. Tapos, alam mo, pagkatapos nito, gagawin ko dito ay kailangan ko pang i- iluto ng half cook. Saka ko pa ilalagay sa, ano, sa freezer. Tapos, lagyan natin ng konting lemon at nang sa ganun ay hindi umitim. Yun po yun. Hindi naman matigas yung iba, oh. Ano pa? Bata pa. Malambot pa ba? Hmm. Malambot pa yung iba. Ito matigas na, oh. Matigas na ito. Malaki na kasi ang ano, ang seed niya. Hinog na yung iba, oh. Hmm. Madali lang yun. Ay, maki oras din naman. Ayan. Ilang oras kaya ang abutin ko nito? Hmm. Isang katutak ang ating himayin. Isang katutak ang himayin natin. Mm-mm. Taba, oh. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, pataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pa. Mm-mm, ano yan? Labanos, mustasa, sibuyas, kamatis. Ligid ay puno ng linga, ako'y nangangalay na, nangangalay na.
Ay. Ay, naku, maitim na iba, oh. Bulok yung iba, bulok. Mm. Ay. Maitim na iba. Ay, ay, ay. Sus. Ay, Diyos ko Lord, alas nuwebe na. Mm. Maitim yung iba. Hindi maganda. Mm. May damage na iba. Hindi ko ito matatapos tong mga ano na ito. Bukas ko nang gagawin na kusa machine. Pang kusa. Parang hindi ito, parang hindi sariwa itong iba. Mm, yan oh. Ang dami. Ang dami-dami. Ano na siya yung iba oh. Maitim-itim na iba. Ay, ay, ay. Maitim na yung iba. Patani. Parang hindi ito patani. Ano kayang pangalan nito? Sino ba nakakaalam ng pangalan nito, guys? Comment naman kayo. Kung ano ba ito? Parang bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, pata, sitaw, bataw, bataw ba to? Patani, sitaw, bataw, patani. Baka ito nga patani. Ay, yung bataw, ano kaya yun? Ay, naku po, limot ko na talaga. Pero nung grade one ako, alam ko yung mga ano, mga gulay. Limot ko na guys. Kung ano ba ito, patani. Siguro ito.
Sitaw, bataw, patani. <laughs> Sitaw alam ko. Yung bataw, hindi ko rin alam yung bataw. At yung patani. Dito ay Paul, Madim, ano Midim ba yan? Madim. Itim ni iba. Nakakainip. Ang dami, dami pa nito. Itim iba. Yung ating ano, badonis, ayan, pinapatuyo pa natin kasi hinugas natin kagabi. Ito na po ang ating sigarilyas. Ayan, uh, niluto ko muna ng half cook. Ayan po. Guys, thank you for watching guys. At ngayon ay lalagay natin yan sa plastic mamaya at lagay sa pang frozen ba. Ayan guys, wala ng ice. Ay, tunaw ka agad! Woo! Natin dyan. Ay, thank you Lord. Super busog me. Ito, gawin natin. Buksan natin, tingnan natin kung okay ba. Ayan. Ang spinach ay masustansya. Ayan. Ito ay ginagamit ko rin sa paggawa ng tinapay, pampalaman sa tinapay. Hmm. Ayan, tinatanggal natin yung mga katulad nito, brown na siya. Dito, ito kaya, ano, mga green lang ang pili natin. Hmm. Ay, ngayon, ano ito, kaya ang daming gulay dahil yung kaibigan nila ay pumunta sa bagsakan ng gulay. Ayan. Ah, tapos tinawagan si madam kung gusto daw ng gulay kasi mura lang. Tulad nito, ang dami-dami nito ay, ito sa dami na to, ayan. Ang dami-dami niyan ay sa halagang five riyal lang siya. five riyal. Kung bibili ka sa supermarket, ang isa nito ay two riyal. two riyal, one riyal, ganyan. Kunti lang. O, diba? Mura. Kasi sa bagsakan siya ng gulay. Tapos pag, uh, ano na yan, ibibenta na yan sa mga supermarket, mahal na. Kaya ito. Tapos, uh, yung iba, pinamigay na. Pinamigay na kasi sobra-sobra man ito sa kanila eh. Tapos ito, yung tira. Ayan, lilinisin ko, hugasan, hiwain, at ipoprosin natin, pang-frozen. Ayusin natin, aray, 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 aray. Yun. Ang init na guys. Hmm. Ayan, di ba may mga brown-brown, dapat alisin natin yun. Ayan.
Ayan. Tapos tali natin uli. Tapos uli. La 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 la. Isang dimakmak. Naku, makioras din to. Buti na ako ng siyam-siyam dito sa pag, ano nito.